Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 9, 2024, Martes, ng ika-14 na linggo ng karaniwang panahon. At dito po sa aming parokya, dito sa Nuestra Señora de la Soledad, ay amin pong ginugunita ang Episcopal Coronation ng Mahal na Birhen ng Soledad. Para po sa unang pagbasa at pagninilay ay hinango ito mula sa aklat ni Propeta Oseas, chapter 8, verses 4 to 7 and verses 11 to 13. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Humirang sila ng mga hari sa Israel, ngunit hindi sa pamamagitan ko. Naglagay sila ng mga pinuno, ngunit di ayon sa aking kagustuhan. Ang kanilang mga alahas na ginto at pilak ay ginawa nilang mga Diyos-Diyosan, at ito ang kanilang sinamba. Itinatakwil ko ang guyang ginto ninyo, mga taga-Samaria. Nagpupuyos ang galit ko sa kanila. Kailan pa sila dapat parusahan? Ang Diyos-Diyosang iyan ay ginawa ng tao, hindi iyan Diyos. Kaya't ang guya ng Samaria ay magkakadurog-durog. Hangin ang kanilang inihasik at ipo-ipo ang aanihin nila. Ang nakatayong mga trigo'y walang uhay, kaya't walang makukuhang harina. At kung magbunga man, iyon ay lalamunin lamang ng mga dayuhan. Dahil sa pagpaparami ng mga dambana, naging daan iyon para dumami ang kasalanan ng Ephraim. Sumulat man ako ng 10,000 kautusan, ito'y pagtatawanan lamang nila. Mahilig silang maghandog, naghahain sila ng karne at kinakain nila ito. Ngunit hindi nalulugod sa kanila ang Panginoon. Gugunitain niya ang kanilang kalikuan at parurusahan sila dahil sa kanilang mga kasalanan. Sila'y magbabalik sa Ehipto. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At sa araw na ito, sa pagpapatuloy po natin ng ating pagbabasa at pagninilay mula sa pahayag ni Propeta Oseas, maganda po na atin po muling pagnilayan at ituon ang mensaheng ito, no, sa konteksto ng mga nangyayari ngayon sa ating paligid, kung paano maganda po yung sinabi dito, no, na sinabi ng Panginoon, humirang sila ng mga hari sa Israel, ngunit hindi sa pamamagitan ko. Naglagay sila ng mga pinuno, pero hindi ayon sa aking kagustuhan. Kaya siguro po maganda na tingnan natin yung nangyayari sa ating pong lipunan. Reklamo tayo ng reklamo na mahirap ang buhay, pahirap ng pahirap ang buhay. Parang noon pa, no, bata pa lang ako, sumisigaw na sa kalye ang mga tao, nagtitipon na mahirap ang buhay, mahal ang bigas. Parang noon pa lang, mahal na ang bigas, mahal na ang galunggong, no? Pero bakit nga ba, no, na lagi na lang tayong reklamo ng reklamo sa mga, kasi, no, siyempre ang may malaking ginagampanan din dito ay yung atin din naman mga sarili sa kung paano nga tayo pumipili ng mga leader na silang nagdedesisyon sa ating lipunan. Ngayon nga po, no, na malayo pa man, no, next year pa, pero kabi-kabila na yung ating mga naririnig na mga paghahanda, mga nagpapahayag na sila po ay nagnanais sa tumakbo muli, no, sa panunungkulan sa gobyerno, sa ating lipunan. Parang ngayon abalang-abala na sila, habang ang marami ay talagang nagsasabi nga po, no, na ang mahal ng bilihin, mahal ng kuryente, mahal ng mga bills, no, na kailangan tugunan. Pero hindi naman tayo nagbabago ng pamamaraan natin. Kaya nga lagi kong paanyaya, no, pinipili ba natin sila ayon sa kagustuhan ng Diyos o may ipinipilit lang tayong mga tao dahil inaasahan natin na meron tayong mapapala sa kanila. Ganun man, no? Kasi bumoboto ka para sa, o pumipili ka ng mga leader dahil inaasahan mo na mayroong maibibigay sa iyo. Hindi mo pa iniisip yung para sa kinabukasan ng susunod na henerasyon, kinabukasan ng iyong pamilya, kundi parang pinipili mo at ipinipilit mo ang isang tao, isang grupo, dahil may gusto mo mag-take advantage at inaasahan mo na meron ka rin mapapala. Pero hindi naman talaga yun ang nangyayari, di ba? Pero yun nga po, bakit tayo naghihirap? Dahil sa ating mga pamamaraan ng pagpili ng mga leader na manunungkulan sa ating lipunan. So, maganda po yun, no, na palalimin natin at pagnilayan pa ng mabuti kasi tayo din naman talaga ang gumagawa ng ikakahirap ng buhay natin.
Siyempre, isang, alam niyo yun, yung isang desisyon lang sa pagboto. Wala pang isang oras kung maganda ang pamamalakad sa presinto ng botohan, wala pang isang oras tapos ka na. Pero yung desisyon na ginawa mo doon, umaabot ng 3 taon, 6 na taon, at minsan mag-e-extend pa. So, tapos, sasabihin na naman natin, pinababayaan tayo ng Diyos. Kaya nawa, mas maging mapagmasid tayo at matuto sa ating mga naging pagkakamali at bumalik tayo ulit, no, sa ating pong Panginoon na piliin natin kung sino talaga ang pinipili at ayon sa kagustuhan ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat.